Uh, may dugong ino. Ayan oh, dami oh. Stable po yan, makinis. Yun oh, dalawang lutino na yan. Proven pair po yan. Proven pair yan, breeder ko yan.
Good day mga master, nandito naman tayo muli, nagbabalik tayo sa ibunan ni Sir Oni. Ayan po mga master. Ito po mga ibon na to, galing po ito sa Bulacan, sa kanila kabila, sa kanilang bahay, kung saan po sila dati nakatira at sino po nag-aalaga nito, yung kanyang pamangkin. Ayan po. Bali dito po, ito po, nilipat po dito, nagkalo-halo po yung mga parisan. Pero meron po dito mga pair na, siguradong magbi-breed na mga master. At unang-una sa lahat po mga master, ang location po ni Sir Oni po, uh, dito po sa Maligaya, Novaliches. Halos sa likod lang po ng, ano po nga yun dyan? Di ba S M, Robinson, may katabi pang mall. Hindi ko kabisado yung mall na yan. Pero dito lang po malapit yan sa S M, Fairview. Kaya po yung location ni Sir Oni. Pwede niyo po puntahan, pasyalan, pwede po natin i-deliver kahit saan lupalop po sa Calabarzon, pwede po natin i-deliver yung ibon. Sa mga sure buyer nga lang. Ayan po mga master. Ito, isa-isahin po natin ito mga ibon dito kung ano po mutation. Meron din po dito, uh, split dan. Palitan ng split dan, may nesting na. Alam niyo mga master, napakamura lang po ng ibon na to. Kaya tangkilikin nyo at kagatin nyo na. Ayan po mga master ha. Ito, ito po, titignan po ninyo. Ayan o, tignan po. Ayan, halos kaganda ng cage, bagong pintura. Pininturahan kasi nga, naluma na doon sa pinanggalingan ng kulungan na yan. Ayan po. May nest box, may painuman, may patukaan. Bago, bago tayo mag-umpisa, bago tayo mag-umpisa, uh, mag-subscribe na po kayo, mag-share, mag-like, and comment po sa ating YouTube channel. At huwag niyo po sana kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Bird Motto T V rin po mga master. At sa una sa lahat, maraming maraming salamat sa mga viewers, supporters natin, ng mga viewers, at sa mga subscriber natin. At God bless po sa inyo lahat mga master. Ayan po mga master. Umpisa na natin to. So, bali ito po mga master. Oh. Ayan. Isa-isahin po natin to ang presyo ng ibon. Pero meron to kayang-kaya sa bulsa. Sa mga baguhan nga lang. Sa mga baguhan at nagsisimula po mga master. Ito para sa inyo to. Tara, samahan nyo ako at isa-isahin natin to. Unahin na po natin dito. Dito may parisan dito mga master. Kukuha tayo ng upuan. Meron dito, pinagpapares na. Ito, kagatin nyo na to.
Yan. Meron dito dalawa, parisan. Ayan po. Green Opa, tsaka Yellow Bull. Ayan, parisan po yan. Green Opa, tsaka Yellow Bull po. Yan, kitang-kita nyo, napakaganda ng ibon at ganda ang, at ang ganda ng kulungan. With net box, painuman, patukaan, purge. Package deal na po ito, mga master. Ayan. Ito po, package deal po ito, mga master. Ah, binibigay na lang po ito ng one five. Panalo. Panalo sa budget to, mga master. one five po ito, ah, one five. At meron pa po dito. Ito, parisan dito. Back to back, Personata. Green Personata. Back to back po, mga master. Yan. Back to back, Personata. Kasama kulungan, kasama cage, painuman, patukaan. Package deal, one five din po ito. Yan. Pwede nyo pasyalan. one five din po yan. At meron po dito.
Back to back Opa, Move Opa U-Wing, split pale po yan mga master. Kasama na po kulungan, patukaan, ayan po, painuman. Yan, back to back Opa U-Wing, split pale po yan. Move U-Wing, split pale. Kasama cage, package deal, two K po out si Sir Oni mga master. Napakaganda po niyan. At saka isa pa po dyan, sa maganda sa kanya, yung kanyang ano, ah, uh, ito yung ano, ayan, yung patukaan na yan, stainless, tapos may sariling sabitan po yan, ang ganda oh. Yan, pati na rin tubigan. Maganda rin, bago. Ito pa po, meron po dito, move split dan o opa ba yan? P M nyo lang si Sir Oni sa I D niyan. Basta ang declare ni Sir Oni sa akin kanina, inulit ko lang, voice over lang to mga master. Split dan yung move, tsaka split pale yung blue. two K po, uh, two, two five po, uh, negotiable pa sa two five kasama cage patukaan. Yan, package deal po yan, two five, negotiable pa po yan mga master. Split dan or opa split dan yung move. P M nyo lang si Sir Oni, tanungin nyo lang po mga master. Kaya po, bali yan, package deal na po yan mga master.
five po yan, mga master, ah, one five. Ito, meron din dito yellow bull tsaka green opaline.
Yan po.
Ito po dalawa, binibenta rin po ito. Ah, ito po, one five din po ito. Kasama na rin kulungan. Painuman. Ito, meron dito sa taas, meron din. Meron po dito sa taas. Yellow bull din at saka green opaline. Yan. Yellow bull at saka green opaline din po. one five din po yan, mga master. Yan, one five lang din po yan. Ito rin, ganun din. one five din po ito.
Yan. Green opaline, tsaka yellow bull. Yan. Bali one five po yan. Kasama na rin cage, tsaka painuman. Yan. Sulyapan nyo na lang po mga master. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Yan po yung mutation ng ibon. Pakita natin sa inyo. Ayan o, paitlog na po ito mga master oh. Ito paitlog na to, namamaga na yung puwit oh. Ito po, ah, uh, split dan. Blue opa split dan. Tsaka green opa split dan. Green opa, ayan. Split dan po yan mga master. Ito po, in-out po ito ng three K lang po. Yan, in-out lang po ito. three K. Ito pa po, tatlong layer po yan. Yan, to, tsaka to. Tatlong layer po yan. Ayan po sila. Yan. Mga split dan po yan. Tsaka to mga master oh. Labas, labas. Ayan, ito pa po. Ayan. three K lang po yan. Mabilisan to mga master. Paunahan na lang po. Ayan, sa mga nangangarap po ng ganitong mutation, ito meron po mga master. Kasama na po yung kulungan ha. At meron pa po dito mga master. Yellow bull din po, tsaka ano. Yan, green opaline pa rin at tsaka yellow bull. Yan, green opaline tsaka yellow bull po mga master. one five din pa rin, one five pa rin yan. Meron pa po dito sa baba. Yan. Yellow bull pa rin tayo mga master. Yellow bull at saka green Ewing, green Ewing opaline. Yan. one five pa rin po yan mga master. Isang set po yan, one five, one five. Pati ito. Yan. one five, one five po. Yan. Yan po. Puro tayo. Yan, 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 yan. one five, one five po. So, one five. Personata, green perso, tsaka opa perso yan. Tsaka blue perso. Eto, yan. Blue opa, one five one five po yan. Lahat parisan po yan. Lahat po yan may mga laman na ibon. Lahat po ito may mga laman. Ayan.
Napakamura nito mga master. Napakababa ng price nito. With cage, painuman, patukaan. With purge pa. Ito din, one five din. Yan, papakita lang natin sa iyo na may mga laman po lahat. Yan. one five, one five pa rin yan mga master. Ito, ganun din sa baba. one five, one five pa rin to mga master. Ayan, lumabas na. Papakita lang natin sa inyo. Yan, pwede nyo kontakin si Sir Ronnie para makapili po kayo ng ibon. Screenshot nyo na lang kung alin po dyan. Halos kasi yung kulungan, pare-parehas lang din eh. Halos pare-parehas lang din ang kulungan. Ito ganun din, one five. one five. Lahat yan may mga laman na ibon. Kaya nakikita nyo naman yan. Di ba? Sa mga naghahanap na budget meal. Yan, with kulungan na. Ito pa. May mga laman. Papakita lang natin yung mga laman. Ayan, back to back perso. one five. Ito. Ah, move. Ito, mga fisher. one five lang din, mga master. Sa mga mahilig sa mga ganyang kulay. one five lang din yan. one five, one five. At dito, meron pa po. Yan, mga individual. Sa mga gusto ng mga individual po, mga master. Ah, ito. Ayan, oh. Ang dami, lilinis. Ang lilinis ang Par Blue. five hundred lang po yan. five hundred lang po isa, mga master. Yan, five hundred isa, Par Blue. Par Blue linis po yan. Oh, ang gaganda, ang lilinis, oh. Nakikita nyo naman. Ayan, oh. Ang gaganda. Yan, five hundred lang. Sa white beak, four hundred. Sa white beak, four hundred. Ayan yung mga ano. Maraming kak dito at saka marami din hen. Ang lilinis po ng mga yan. Ayan, may sumasayaw, oh. Ayan, oh. Tan, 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 tan. Mahilig sumayaw yung ibon na yun, ah. Ayan. Ito, five hundred sa Par Blue, mapa-violet man, basta opa, five hundred. May bawas pa ng konti ito, mga master. Basta kausapin nyo na po yung may-ari. Yan po yung declare sa atin ng may-ari. Yan, gaganda ng ibon. Ang lilinis. five hundred, four hundred. Yan po. At dito, meron pa po. Yan o. one five din to. Opa Perso, tsaka Par Blue Opa. Yan, ang laki ng hen. Ito, one five din.
Ito, ganun dito, one five.
Parisan, post R F, tsaka back to back split face.
Palabas sila natin yung mga ibon. Ayan o. Yan. Pinapakita natin na may laman to. Yan. one five din po yan. At dito, meron din dito. Ah, one five din po, perso. Parblo, ang ganda ng Parblo. Ayan o, paunahan na lang dyan o. Ayan o, ang ganda ng Parblo. Violet. one five lang yan, mga master. Ito, one five lang din. Ito, basta may laman po ito sa loob. one five din po yan. Ito yung ibon. Palabasin natin. Ayan, medyo natatakot yung mga ibon sa atin. Ayan, one five po kasama na kulungan. Ayan o. Ayan, one five lang po yan. Kasama kulungan, painuman, patukaan. At meron pa po dito. Ito, one five din po ito. Gaganda na nest box. Halos bago pa yung mga iba oh. Ito, ganun din oh. one five din to. Yan, one five din. Pinalabas lang natin ang ibon para makita nyo po. Yan, oh, one five lang din po yan. Kasama na kulungan ulit. Inuulit po natin ha. Di bali na umulit-ulit tayo. At least alam nyo. Ngayon presyo, one five lang. Kasama kulungan. Ganun din dito mga master. Ito, one five lang din. Kaya paunahan na lang sa may gusto. Ito, sa mga basher natin, shout out po sa inyo mga basher. Alam nyo, kung hindi sa inyo yung parang, kung hindi sa inyo yung video na to, huwag nyo nang panoorin. At huwag nyo na rin po sanang ano, gambalain. Sa mga nagsasabi po na laos na daw itong ibon na to, laos na daw yung mga small bird. Sa'yo siguro sir, laos yung small bird. Pero sa mga baguhan po na wala pong kayang bumili ng ano, uh, medium bird, huwag mo na pakialaman. Pakialaman mo yung sa'yo. Kaya pasensya na po mga viewers ha. Kasi meron po nagpupuna sa atin eh. Tayo mga, sa mga baguhan, sa mga viewers natin, gusto nila yung small bird eh, gusto nila African. Kaya ito para to sa mga newbie natin. Sa mga viewers natin na patuloy na sumusuporta sa mga African lovebird. Eh gusto niya, mga viewers natin, medium bird. Wow! Yayamanin. Ito para po sa inyo to, mga mahal natin, mga manunod. Small bird, para sa mga African lovebird. Support tayo po mga master. Ito, bali ito po yung mga available po ni Sir Oni. Yan, nakikita nyo naman po mga master. At dito, meron pa po dito sa flight.
Yan, two hundred, two hundred lang po yan. Ah, uh, sorry, sorry, two fifty po kada, kada isa. Yan, paglahatan, may bawas pa daw yan. Paglahatan, may bawas pa po yan. Yan po mga master. At bali yan po yung update natin sa ibunan ni Sir Oni. Yan. Dito lang yan sa Maligaya, uh, Novaliches. Halos katabi lang ng S M. Yung contact number ilalagay ko sa screen at saka yung Facebook page ulit. So yun po mga master. Ah, ito mga master, yung mga ibon ko pala. Yan po. Yan, mga pied na may dugong ino. Ayan o, ang dami oh. Yan, available po yan mga master. Sabay ko na yan. five hundred each. Yan o, mga pied po yan. Mga ino line yan. Yan. Yan, mga ino line. Yan. Sa mga ino line ko, uh, P M nyo po ako sa contact number ko. Lalagay ko po sa screen. Sabay ko na po ito sa video ni ano, Sir Oni. Sir Oni o Sir Oni. Yan po, mga pied po yan. Yan, available po yan mga master. May gusto, text nyo lang ako o punta kayo sa messenger ko. Yan, ilalagay ko sa screen. Yan, meron pa po dito, proven pair na Lutino. Breeder po ito. Magaling bumuha ito mga master. In-out ko na lang to. Ito po yung mga ibunan ko. Yan, bali ito na lang po yung ibunan ko mga master. Ito, medyo makalat lang. Yan, tsaka dito may flight cage tayo. Yan. Tsaka dito may mga breeder tayo na may mga laman po yan. Ito medyo madumi lang tignan kasi hindi pa naayos gaano to. Ito kasi naanuhan ng ulan. Ito mga breeder natin yan dyan. Dito meron tayo dito. Ayan o, yung back to back Lutino oh. Ayan oh. Sable po yan. Makinis. Yun oh, yung dalawang Lutino na yan. Proven pair po yan. Proven pair yan. Breeder ko yan. Kinout ko yan ng three K. Negotiable pa yan mga master. Ayan oh. Lutino po yan. Back to back. Ayan. Breeder po yan. Breeder. Tinanggal ko na next box kasi nilagay ko yung ano, ayan yung next box oh. Nilagay ko lang yung ano, yung iba box. Ayan po. P M nyo lang po ako mga master. Yan. Thank you mga master. So hanggang doon na lang po ang ating video. Uh, shout out po sa lahat. At kay Sir Omar, nagbigay po ng kape. Sir Omar, yung kape nyo po. Ang lupit, hindi ako nakatulog. Ang sarap. Masarap talaga Sir Omar. Promise. Ah, uh, nakatulong po sa aking pagbabiyahe. Hindi ako nakatulog, hindi ako inaantok gaano.
Talagang solid. Sir Omar, shout out po sa iyo. At shout out po sa lahat ng mga nagpapadeliver sa atin ng mga ibon. At shout out din po sa lahat ng mga nagtitiwala sa atin. At shout out po sa lahat-lahat ng mga subscriber at viewers po natin na hindi pa nakasubscribe. Mag-subscribe na po kayo. Ayan po, at pinagpapasalamat po natin lahat sa Panginoon ng lahat ng to. Yan. God bless po at ingat po kayo lahat mga master.